Mahalaga ang pagkakapantay-pantay at walang diskriminasyon dahil nagbibigay ito ng kapayapaan sa ating mga komunidad, sa ating bayan.
Ma'am, ikaw ang opposition, ma'am, ngayon. Are you taking up the role of the opposition?
Bago opposition
Wala akong, ano sir, wala akong pinag-usapan ngayon na politika. Ang prioridad natin ngayon ay malaman kung sino ang bagong Secretary ng Department of Education at ma-turn over natin at magkaroon ng maayos na transition from the old secretary to the new secretary of the Department.
Pero Harry Roque is making
Ma'am, Ma'am, unsa kung pamahayag, ma'am, nga dunay ang mga senador nga mokalas sa kini nga PDP?
Oh, dili man ko miyembro sa PDP, sir.
Naay plano? Oo.
So dili ko tama nga tao na mo istorya sa mga panghitabo sa
Oo.
Harry Roque, ma'am, Harry Roque said you are the
VP, <clears throat> what's the reason bakit po tayo nag-resign as a deputy secretary po?
Oh, yes. Ang priority natin ngayon ay ang pag-transition and turnover sa bagong secretary, no? So, let us focus on that before tayo mag-discuss ng mga iba pang bagay.
Sabi ni Speaker Romualdez,
Sa daw. Sige, kung ingana, dapat isulti kung unsa ang mga dilubyo nga nahitabo para masakto ang tubag sa Department of Education. Dili pwede nga dilubyo lang.
VP,
Basta-basta
VP, you're running around, you're walking around, barnstorming around the country. So ikaw na talaga, sasabihin mo na ba?
Ang unsa, sir?
Ay, yung nagba-barnstorm ka na, you will be ending your all entire remaining period ng pagka-VP mo, going around the provinces.
In the Office of the Vice President, sir, madami po kaming projects.
Yeah, oh.
Meron kami mga satellite offices, meron kami Magnegosyo Taday, we have the Pagbabago program sa BAG, sa education na advocacy natin, and then meron tayo tree planting, and then meron tayong Pansarap, yung supplemental feeding program natin in support of the Department of Education.
We're in effect, naging political opposition. In effect,
Meron tayong libreng sakay, and all the other projects of the Department of, ay, oh, sorry, all the other projects of the Office of the Vice President. And ngayon, very recently, may discussion kami. Nadagdagan pa namin yung project sa
So in effect, naging political opposition kayo, ma'am.
I'm sorry, sir?
So in effect, political opposition na yung ano, you're going for the presidency.
Sa ngayon, sir, nakatutok tayo sa transition ng Department of Education from me to the new secretary. And after that, Pag-usapan namin sa Office of the Vice President paano ba hanapin yung mga underserved na communities natin para magsuporta kami sa iba't ibang opisina ng gobyerno para magbigay ng mga proyekto.
VP, any comment?
Ma'am, ano po?
Sabi ni Speaker Romualdez na miss daw niya yung unity niyo dati during election. Any comment? Yung Speaker Romualdez, sa press con niya kahapon.
Yung friend mo ba, Romualdez?
Yung friendship niyo daw, VP, na miss niya daw. Anong comment natin dito?
Tik, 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 tik.
VP, ano po mga katangian ng LGBT community po ang maaari natin isabuhay sa araw-araw?
Oo, marami ang mga LGBTQI+ na community members natin para din yung mga straight, no, na mga lalaki at mga babae. Iba-iba ang kakayahan, iba-iba ang ugali, iba-iba ang kapasidad, at iba-iba ang kanilang mga talento at contribution sa ating mga komunidad. So, yan ang yung mga exemplary na mga members ng mga LGBTQ community, pwede natin kakitaan ng kung ano yung mga values na maganda at maisapuso at masundan natin yung kanilang mga maganda na
VP, yung viral video mo, yung sa lieg, bago lang kahapon, na hindi sila nagtagumpay sa paggulgol ng leeg mo daw, yung sa sugat.
VP,
Anong meaning nito, VP?
Anong meaning nun?
Meaning? Oh,
Yun,
Oh, ano meaning yun sa video?
anong meaning sinabi mo? Hindi sila nagtagumpay sa paggulgol sa leeg mo.
oo, hindi naman na siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila ako igugod pero hindi sila nagtagumpay.
Sino ba yung sinabi?
Silang lahat. Last question po
VP,
Last question,
tayo.
VP, ano po ba ang
last question na po.
Sino?
masasabi po?
No. Depende na yan kasi the position of secretary is a position of trust and confidence. Tsaka pangalawa, walang nakalagay na requirements para sa isang education secretary. In fact, dito sa Southeast Asia, kung makikita ninyo, hindi lahat ng mga education secretaries are from the education sector. Unang-una talaga, kapag secretary ka, kailangan talaga isa ka na leader at isa ka manager. Yan yung
VP, ano?
Gaano po ba kahalaga po na maintindihan sa mga Pilipino ang kahalaga ng livelihood, sustainable livelihood?
Yes, oo. Mahalaga yan dahil napakahalaga na matuto ang ating mga kababayan sa negosyo at matuto sila na buhayin ang kanilang sarili na hindi sila umaasa kahit kanino, lalong-lalo na hindi sila umaasa lang sa gobyerno kung ano yung ibibigay ng gobyerno. Trabaho ng gobyerno Bigyan ang mga tao ng kapasidad, bigyan ang mga komunidad natin ng kapayapaan para ang mga tao ay makapagtrabaho, makapagnegosyo, makapag-aral nang hindi sila natatakot na mayroong mangyari sa kanila, sa kanilang mga anak.
Ma'am, you asked me ask.
Anong response ni BBM, dito? Anong response ni BBM nung pag-resign mo? Tapos kumusta yung relasyon niyo ngayon ni President?
I think nasagot ko na yan.
Ma'am, ma'am,
VP, message lang po, maraming mga guro po.
Sa amin, hindi ka naman sa amin.
lagi, ma'am.
Mensahe po, mensahe po.
We need confirmation
As much as possible, tutulungan ko kayo sa trabaho ninyo
Sige, VP. Sige, VP.
Yes.
para kay
Mensahe mo.
You were invited po sa
kapayapaan sa Pilipinas.
Yes.
SMNI. You were invited po sa Hakbang ng Maisug,
So, ano yung response ni BBM sa
Mensahe niyo resignation.
VP.
resignation mo? Kumusta yung relasyon niyo ngayon, VP?
I would think, sa tingin ko, ay magkaibigan pa rin kami ni Pangulong Bongbong Marcos.
as of now. So,
Pag-resign mo, VP, anong response niya? Nagulat ba siya? Ano, VP? Anong pinag-usapan niyo doon sa Malacanang?
lumaki bang mata? What?
Sige. Sa ibang panahon, pag-uusapan natin yan. Sa ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang transition.
Ma'am, dagan sa President.
Napakahalaga talaga ng maganda ang for a transition.
May idea ka ba kung sino yung next Deputy Secretary?
Wala akong idea, but we welcome the new appointee.
Ma'am, sabi mo kay Tan, for Senator si Tan.
Ma'am, ma'am, dagan sa President.
So, mag-field ka ng 2025 elect senador?
President.
Ingon sa akoang mama. Mudagan si Senador ang akoang manghod, si Baste Duterte. And
Mulagan.
So
siya ang mudagan sa 2028 president.
So,
ikaw, ma'am, President.
Ang ingon sa akoang mama, balik ako sa Davao, Mayor.
Si Baste.
Sa 2025 ba?
O siya.
Hindi.
Kailan ka babalik sa Davao, VP?
President.
VP, kailan ka babalik sa Davao, Mayor? Inaabangan namin taga Davao. Kailan? Next year?
Pag-usapan namin sa
So, walang idea kung magre-resign tayo as VP. Wala namang ganong usapan.
Walang ganun na usapan.
So, next year, ma'am, 2025, meron kayong senador campaign?
Lahat
Mag-field kayo?
sila raring na tumakbo eh. Si PRD, senator, yung kuya ko, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator, si Sebastian Duterte.
Si tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa'yo, VP? O sa mama mo?
Okay na yan? Okay na yan, ma'am.
Wala president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Wala mag-president sa Duterte.
Siya may presidente.
Ang ingon sa akoang mama,
Ikaw, yun.
ang dagan ko president.
VP, ano po ba masasabi natin po na naging gaano po mga negosyo sa live program?
Mas maging maginhawa ang buhay.
Yes, oo. Masaya ako na meron tayong mga nakikita na mga success stories sa ating mga negosyo. Napakahalaga na matuto magnegosyo ng mga tao. Na kapag meron silang kapital, hindi nalulugi yung kapital nila. At mahalaga na matuto sila ng magnegosyo dahil mas marami ang kita kapag ikaw ay nagnegosyo as compared to kung ikaw ay nagtatrabaho at tumatanggap ng lang sa.
Mensahe na lang, ma'am. Mensahe sa ating
Mensahe sa Pride
Mensahe.
LGBTQ, ma'am.
Month.
Ma'am, mensahe sa next, para next election.
Mensahe niyo. Mensahe. Sa LGBTQ.
Ang mahalaga ngayon ay ang transition ng Department of Education. So, kung ano man yung mga pwede natin pag-usapan, pag-usapan natin kapag meron ng bagong transition na sa Department of Education. So, ngayon, prioridad ko ay yung Department of Education.
Okay.
Ano nga ba yung mensahe?
Mensahe, mensahe sa
Mensahe po.
Mensahe, ma'am.
Pride Month.
LGBTQ po.
Para 2025 election.
Pride Month 2025.
Papasalamat ako sa ating mga members ng LGBTQ community sa kanilang pakikipaglaban sa equality and inclusivity. Dahil dito, namumulat ang ating mga kabataan at ating mga kababayan. Mahalaga respect, equality, inclusivity sa kapayapaan ng ating bansa.
Thank you, baby.
Okay. Thank you.
Thank you, baby.
Thank you, Bye.
Thank you, baby.
Salamat.